Reaksyon nyo na kidnapping pa din ang sinasabi nilang term doon sa nangyari?
Well, for one, mga kuwan nila yan eh. Mga opinion nila yan. So, okay lang na they can say what they want. We respect them. We respect their opinions. Pero nasa korte na yan at dapat nang pabayaan ng korte na mag-decide at talagang mag-pronounce kung ano ba talaga ang nangyari na yan.
Kababalita lang namin ito nakalipas sa mga araw eh. Ay ito ko sa kaso ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At dalawa yung nagsalita recently, yung anak po niya na ang tawag niya pa rin doon ay kidnapping. Tapos ang dating kalihim ng panahon niya na si Teddy Boy Locsin, sinasabi na kidnapping din yung ginamit na word.
Kidnapping.
Ano. Pero alam natin at na-cover naman namin kung paano nangyari lahat yung events leading up to yung papunta sa Hague ng dating Pangulo. Ano reaksyon niyo na kidnapping pa din ang sinasabi nilang term doon sa nangyari?
Well, for one, mga kuwan nila yan eh. Mga opinion nila yan.
Mm.
So, okay lang na they can say what they want. We respect them. We respect their opinions. Pero nasa korte na yan at dapat nang pabayaan ng korte na mag-decide at talagang mag-pronounce kung ano ba talaga ang nangyari na yan. And about Teddy Boy Locsin, I think he was a member of the House when RA 9851 was enacted.
Mm.
And no member of the House, no member of the House voted against RA 9851 or abstained from voting on that. So RA 9851 authorized the government to surrender to appropriate international tribunal any Filipino charged with crimes against humanity.
Mm.
So I don't think that Teddy Boy Locsin can now complain if RA 9851 was used by the government to surrender Duterte to the ICC.
Mm.
So I think he has the chance to make his protestations against the law, but he did not.
Mm.
He is a member of the House of Representatives during the time, and I believe sa ngayon ay ini-implement lang natin ang batas na ginawa niya mismo. Laban sa mga bully at mga pang-aapi. Yan ang ating advokasya dyan.
Hmm.
At nakakita ko na, well, I think time for us to also speak up kasi marami ang naging biktima niyan.
Mm.
Sa mga lalabas na mga teasers, video teasers in the next few days, ay may mga ginawa ako from personal experiences, simula nung bata ako hanggang sa ngayon. At ito ang naging basehan ng aking pagbuo ng advocacy na ito.
Pero ito ay idadaan nyo rin sa fun run. Tama ba, sir?
Yeah.
Tinutukso nga kayo eh.
Fun run.
Tatakbo daw ba kayo?
Yeah.
Oo, tatakbo daw kayo, di ba?
Sa 2028?
<laughs>
<laughs>
Nako, dito muna tayo sa fun run dahil ito, kaya natin to.
Literally and figuratively.
May mga tutulong sa atin sa mga finances nito. Pero yung ibang pagtakbo pala, I don't think na nasa horizon yan sapagkat hindi ko alam kung paano gagawin dyan. Wala tayong alam dyan eh.
Oh, so dito na lang tayo sa totoong takbuhan. <laughs> Kailan po ba mangyayari to, sir?
Yeah, totoong takbuhan. Yeah. This will be on November 16 sa Greenfield City, Santa Rosa.
Ah, Laguna?
And gaano kadami yung ine-expect natin na magjo-join dito sa fun run?
Considering that this is the first time na, well, na ino-organize ko to as out of service, na ako mismo ang nag-organize. Sabi ko, ilimit muna natin sa 2,000 ang registration sapagkat unang-una, baka hindi natin mabigyan ng magandang serbisyo at hindi maging, ang experience will not be as good as we intend and we promise our clients to be. So, 2,000 muna ang limit namin.
Okay, General Torre, so ito yung fundraising eh, di ba? So, pwede ba nating maipaliwanag sa mga tao kung saan mapupunta?
Yeah.
Alam natin it's about bullying, ano, na anti-bullying, ano. So, doon ba sa mga biktima or sa info campaign para maiwasan ang bullying? Ganun po ba?
We don't expect na malaki talaga ang kikitain natin dito. This is really not for profit. Ang sa amin lang dito, mabawi lang yung magagastos natin ng mga overhead and ancillary services.
Yeah.
Okay na kami. Ang sa amin dito is awareness. We just want to
Aware.
Awareness, oo.
send a message na sa mga bata, especially sa mga youth, na mga estudyante na nabubuli, nandito kami, ito isang laban na hindi nila kailangang harapin mag-isa. They can reach out to us. May foundation tayo na pinapatayo regarding that matter at we'll be tying up with the schools and the other communications company, telecommunications company, para maipalabas nila at maka-reach out sila sa atin na pwedeng makatulong sa kanila dito sa issue ng bullying.
Pero bakit, sir, bullying? How alarming ba yung situation ng bullying dito sa atin?
Well, wala tayong statistics. Hindi yan, ang mga statistics yan is hindi talaga ganun ka-accurate kasi as a police officer, nakikita namin may mga nare-report pero marami pa ang hindi nare-report. Personally, na-experience ko yan. Personally, na-experience ng mga anak ko yan.
And it's something na close to my heart. We have personal experiences on that and I do believe na marami rin naka-experience niyan. At ang sa akin at saka sa mga anak ko, eh, hindi naman na-report at hindi, definitely hindi na-record sa statistics ng DSWD man yan or sa police station, kundi nandyan lang yan sa informally na-report sa mga eskwelahan tapos nare-resolve lang within the school.
Hmm.
May update na po ba kung ano yung tinutukoy ng Malacanang na posisyon na gusto nilang i-offer sa inyo?
Naku, wala pa po. Wala pa po talaga. Kasi, well, una-una, naka-leave ako. Kaya
Mm.
Hmm.
most probably, we'll wait until matapos ang leave ko at kung ano man ang mga bagong trabaho na ibibigay.
O kasi syempre, ang curious kami, General Torre, mainit kasi ngayon yung usapin tungkol dun sa anomalies ng flood control at nariyan po ang Independent Commission for Infrastructure. So I wonder, hindi po ba inalok sa inyo yung pagiging special advisor, investigator?
Uy, teka muna.
<laughs>
Filled up naman ang ICI na and
Yeah.
ICI.
they're going full steam. Eh, kung ano man ang mga nangyari before, eh, mas magandang pag-usapan na lang natin yung aking advocacy.
Sir, ano po ang aasahan namin sa inyo sa pagbabalik po ninyo after ng leave?
Well, maybe I will, I'm not very sure kung ano ang ibibigay sa akin na assignment. Ang una-una siguro harapin ko ay napakarami ng kaso na nagpa-pile up sa akin regarding sa KOJC case. Kasi meron namang dumating last week na kaso laban sa akin ng isang member ng KOJC. Kasi ang pagkarinig ko, ang strategy ng KOJC is that the same case shall be refiled again and again by each of their members individually. Pag ma-dismiss yun, kahit na ito ay harassment cases lamang, eh, kailangan ko pa rin sumagot.
Hmm.
At pag iba na ang complainant, sasagutin ko uli. At ina-expect ko that they will be filing this case again and again. At ito nga, eh, nakita ko na may pangatlong case na pangatlong private individual na ang nag-file sa akin ng kaso dahil ang mga naunang kaso na i-final nung dalawang ibang individual ay na-dismiss na rin.
Fun. Tinutukso kayo, General Torre, ni former Senator Trillanes na pwede daw kayo mag-VP. Ano reaction niyo sa kanyang pronouncement na kayo nasa listahan na pinagpipilian?
It's an honor. Thank you very much for considering me. Pero parang hindi ko kakayanin dahil pag Chief PNP nga lang, 85 days nga lang ako, tanggal agad eh. <laughs> So baka naman pag nag-VP ako, di na-impeach ka agad ako, baka 84 days lang o 83 days lang. <laughs> So I'm not very sure if I'm really ready to again hold a sensitive position.
Oo.
Maybe I'll just relax lang muna at
Fun run muna, no?
Oo.
Chiki.
Panran.
fun run na lang muna para makapagdagdag ng stress, pampalakas ng katawan at medyo mabawas-bawasan yung bigat ng mga pinapasa natin ng mga stress sa buhay.
Okay.